Magdadalawang linggo na ngayon, ano, nung ipanganak yung isang proyekto na dapat ay pagsasamahan namin ni Kris Aquino, Manay Lolit Solis at Mister Fu.
Ah.
Kami sa Take It Per Minute may ganon. Kami ang kinuha ng paborito nating uh, pamilihan na Pure Gold at ng S N R para gumawa ng isang proyekto na kasama si Kris. Hiwalay ito. Si Kris ay nandun sa opisina ng kanyang manager ni Erickson Raimundo at kami ay nasa obra ni Nanay pa rin. Kami tatlo nila Manay Lolit. Magkakahiwalay kami. Gusto namin na dun lang, dahil dun lang namin gustong pumunta talaga ni Mister Fu at saka ni Manay Lolit. Wala po kayong narinig sa akin. Sa panulat ko, kahit po sisiin nyo, mula nung isarado ang kwentong ito, wala po akong sinulat. Minsan ay tinang- tinanong ako ni Reggie Bonoan, Nanay, isinulat na kayo ni Kris sa I G niya, kayo ni Manay Lolit. Dalawang babae na nakasama niya sa dalawang talk shows, sa Star Talk at saka sa The Bus, ganon. Sabi ko, Reggie, ayoko magsalita, baka mamaya hindi pa matuloy yan. Ganon papabiro yung sagot ko. Alam niyo po, lahat ng proyekto ni Kris Aquino, siya po mismo ang nag-post niyan. Proyekto, di umano nagagawin niya sa G M A, di umano dito sa T V five, di umano kung saan lupalop ng mundo. Siya lamang po ang nagpo-post niyan. Kami po, wala kaming kibo. All the time, wala kaming kibo. Siya naman ngayon itong nagsasabi, katulad ng show dito sa T V five, meron na siyang, could you be my Saturday? Planchado na ang sabi, di ba? Papalabas na lang, nagpictorial na, nag-ano na. Hindi po natuloy. Yung show niya na sinasabi sa G M A, hindi po totoo yun. Makalawa po siyang tinulungan ni Willie Revillame, hindi po siya nakapasok ng G M A. Okay. At hindi naman na siya makababalik ng A B S, wala ng A B S C B N na nagtapon din sa kanya noon. Di ba? Okay. Ngayon po, ede planchado na. Okay na ako kahit na sige lang. Ganon. Kami ni Manay Lolit, sige lang, okay lang. Sabi nga ni Manay, extra income ngayong pandemya. Okay lang. Yeah, wala kaming kibo. Ganito. Kesyo kami daw eh, pupunta pa ng Sabado para daw sa technical rehearsal. Ayaw namin. Magsuswab daw kami. Ayaw din namin. Sa madaling salita, ibinigay ang gusto namin. Kumbaga, ng Pure Gold. Walang problema. Eto na, nagsalita itong Kris Aquino. Pinabasa sa amin ni Manay Lolit Solis ang kanyang text. Na, nung nag-meeting kasi, wala ako sa obra. Umuwi ako nung Martes para naman sa Cristy Ferminute. Di biyahe pa ako eh. Ang layo-layo, ang traffic-traffic. Hindi ako pwedeng sumama sa meeting. Noong meeting, nandoon si Mister Fu, Manay Lolit, ang anak-anakan kong si Chuck Gomez, at saka ang mga taga Pure Gold, at saka si Salve Asis, ang P M namin sa programa. Ako ang wala. Sinabi na lang nila sa akin kung ano ang mangyayari, magkano ang talent fee, ano ang mga uh, ibibigay na talent fee sa mga production people, mga ganon. Eto na. Ang sabi ni Kris Aquino, kami lang daw ni Manay Lolit ang gusto niyang makasama. Hindi raw niya kilala si Mister Fu at hindi namin ka-level. Hindi namin ka-level si Mister Fu. Eto na. Naalala mo siguro yung naupo siya dito sa Cristy Ferminute noong June twenty eighteen. June twenty eighteen po yun ang sabi niya, I'll go to your show, I'll guest, ganun, ganun, ganun. O di sige, pumunta siya dito at isang malaking karangalan naman para sa amin dito sa C F M na siya ay maging panauhin. Kami ba na may magpapaka-ipokrita pa? Kahit naman sino siguro ay gustong maging panauhin si Kris pagkatapos ng napakatagal na panahon na nawalan siya ng programa. Di ba?
Totoo.
Wala kaming pinag-usapan tungkol kay Wendell Alvarez. Basta't nung nandun na siya sa loob ng studio, sabi ko, dyan ka uupo, dito si Wendell na co-host ko, dito ako. Sabi ko sa kanya, ano pa yon ah, bago magsimula? No, I don't want him to join us. You lang. Hindi natin siya ka-level, sabi niya. Naku, hindi ko alam ang gagawin, Romel. Ang sabi ko na lang kay Wendell, anak, pasensya ka na muna ha. Hindi ko naman alam na ganito ang plano niya. Siyempre, co-host kita, dapat nandito ka, pero ayaw niya. Ang sagot ni Wendell sa akin, okay lang, Tita Cristy. Bakit gusto ko ba siya? Sabi ni Wendell.
Ayun.
Bakit? Gusto ko rin ba siya? Sabi niya gano'n. Naulit na naman po ngayon na ayaw niyang makasama si Mister Fu dahil hindi raw niya kilala at hindi raw namin ka-level. Yan ang sabi niya. Ako po at si Manay Lolit ay nasaktan para kay Mister Fu. Kilala namin si Mister Fu. Alam namin kung paanong makipagkaibigan at makisama, team player. At napakasayang kasama ni Mister Fu. At may naabot na rin naman si Mister Fu sa linyang kanyang kinabibilangan. Yung may ganun nga niya, ginagaya na kahit saan eh, ba't hindi niya kilala si Mister Fu? Okay. Binasa namin yung text. Mas maganda nang malaman mo, Mister Fu, sabi namin, kaysa sa malaman mo pa sa iba, kundi may kulang, meron dagdag. Binasa ni Mister Fu. Binasa niya. Tapos huminga siya ng malalim. Sa harapan namin ay sinabi niya, Nanay, huwag ka nang magalit. Carry ko to, sabi ni Mister Fu. Carry ko to. Pero ang boses ni Mister Fu, parang naghihintay ng yakap.
Parang, parang ninakawan siya ng self-esteem. Parang minenos siya. Parang minaliit na hindi na nga parang, dahil yun talaga ang kanyang nararamdaman. Nagpunta si Mister Fu sa C R ng obra ni Nanay. Ako naman, syempre gusto ko makatiyak kung ano ba talaga ang nagaganap, di ba? Kunwari namimili ako ng mga painting na iuwi dito sa bahay, pero tiningnan ko siya. Nakita ko siya nakaganon. Nakaganon. Anong ginawa mo? Sabi ko, naghilamos lang ako, Nay. Hindi naghihilamos si Mister Fu pagka take it per minute. Dahil naka-makeup na siya pagdating. Ang ginagawa na lang niya, nagre-retouch na lang. So, nagsumbong ang puso niya sa mga mata. Umiyak yung tao, di ba? Hindi na ako napakali mula noon. Hindi na ako napakali. Sabi ko, heto na naman si Kris. Minsan na niyang ginawa kay Wendell Alvarez, heto na naman ang pagiging uh, power tripper niya. Power trip yun eh. Para sa akin, power trip yun. Nandun yung tao nung mag-meeting kasama ang mga taga Pure Gold. Nandun si Mister Fu nung pag-usapan ninyo ang plantilla kung papaanong ibibigay ang programa na ito. Itong walong linggong tatakbo na special project. Tapos, bigla niyang ilalaglag. Ulit, ayoko nang gawin yung programa. Ayoko na. Sabi ni Manay, sayang ano, kahit man lang sana dagdag na kita natin para ngayong, para ngayong pandemya. Ang sagot ko, walang dagdag na kita para sa pandemya sa akin pagdating sa prinsipyo, kabsat, pasensya ka na. Ay kung di mo gagawin, hindi ko rin gagawin. At si Mister Fu, hindi rin gagawin yung show. Okay. Eto ako sa posisyon na, oo, pinagtatanggol ko si Kris kapag ka nasa tama siya. Pero pinipitik ko siya kapag hindi tama para sa akin ang kanyang mga ginagawa. Ilang ulit ka nang nadapa. May kasabihan, hindi ito question ng kung ilang ulit kang nadapa dahil ang pinakamahalaga ay ang pagbangon. Ilang ulit ka nang sinaktan ng tadhana. Ilang network na nilapitan mo na hindi ka tinanggap. Bakit pati yung mga proyektong uh, individual na dapat gagawin mo tulad nung sa amin, hindi rin natuloy dahil sa pagpa-power trip mo. Parang ikaw pa rin yung reyna na nakaupo sa pulpito na may trono at korona. Na parang ikaw pa rin yung gitna ng mundo samantalang isa ka lang sa mga bituin at ng mga, mga planetang umiikot, hindi ikaw ang araw. Bakit mo sinaktan yung kaibigan namin samantalang hindi mo naman siya kilala kung ano ang buhay niya?
Kris, kung alam mo ang buhay ni Mister Fu, baka lumuluhod ka ngayon na lumapit sa kanya sa pagmamakaawa na patawarin ka. Hindi mo alam kung anong papel ni Mister Fu sa kanyang pamilya. Hindi mo alam kung ilang tao ang tinutulungan niya araw-araw. Tapos ilalaglag mo? Sasaktan mo kami? Eh sabi nga ni Manay Lolit, kahit bigyan mo pa kami ng tigi-tigisang branch ng Puregold, hindi namin gagawin proyekto kung ikaw ang kasama. At ako mismo, kahit ano pa ang gawin mo, kahit ano pa ang gawin ni Chuck Gomez na panliligaw sa akin, kay Manay at kay Mister Fu, hindi bali na lang, magdidildil ako ng asin, Kris Aquino, huwag ka lang makasama dahil sa pananakit mo sa mga kasama at kaibigan namin na hindi mo kilala kung ano ang papel sa buong mundo. Hindi namin gagawin ang proyekto. Kagabi pa lang nagdesisyon na kami. Abot-abot ang tawag sa akin ni Chuck Gomez. Pero ang sabi ko, anak, gumawa ka na lang ng ibang proyekto, ihahanap kita ng proyekto. Huwag lang kaming makasama niyang Kris Aquino na yan.